Sa malalawak na kapatagan ng ligaw na kalikasan sa silangang Africa, kung saan nagtatagpo ang lupa at tubig sa isang nakakakilabot na yakap, isang impyernong presensya na kilala sa pangalang Gustave, na sinasabing lumamon ng humigit kumulang 300 inosente ang namayani. Pinalilibutan ng mga alamat ng kanyang walang sawang gutom, ang dambuhalang hayop na ito, higit 2,000 libra ang bigat, ay tahimik na kamatayang nagbabantay sa mga mangingisda, bata, at sino mang pumapasok sa kanyang basang kaharian. Tatlong bakas ng bala ang tumama sa kanyang kanang tagiliran. Ilang beses sinubukan ng mga lokal at autoridad na hulihin at pabagsakin ang dambuhalang nilalang na ito. Ngunit paulit-ulit itong nakatakas sa kanilang mga kamay dahil sa kanyang matinding katatagan, nakatago sa likod ng lihim at eksaktong pagkilos. Ito ang namumuno sa kaguluhan sa Africa, ang buwayang Nile. Ang buwayang Nile, Crocodylus niloticus, ay malaking buwaya na mula sa ligaw na tirahan ng Africa. Matatagpuan ito sa napakaraming 26 na bansa na nakakalat sa Sub-Saharan Africa, nagpapahinga sa iba't ibang uri ng tubig gaya ng mga lawa, ilog, latian at mga marsh. Sa buong kasaysayan, ang mga buwaya ay naging kahanga-hangang mga nakaligtas at noong naganap ang mapaminsalang pagbangga ng asteroid na nagdulot ng katapusan ng mga makapangyarihang dinosaur. Bagamat iniuugnay sila sa mga dambuhala, hindi sila tuwirang inapo kundi sinaunang nilalang na kasabayan ng mga dinosaur 250 milyong taon na ang nakalipas. Ang Crocodylus ay mula sa salitang Griego na ibig sabihin ay butiki, habang Niloticus ay nangangahulugang galing sa ilog Nile. Ang pinakamalaking buwaya sa Africa ay karaniwang umaabot ng 15 hanggang 18 talampakan at tumitimbang ng 500 hanggang 1,100 libra, at ito ang pangalawa sa pinakamalaki matapos ang saltwater crocodile. Ang mga lalaking buwaya ay biglang lumalaki at nagiging hanggang 30% mas malaki kaysa babae. Ang pinakamalaking Nile crocodile na naitala ay mula Tanzania, may habang 21.2 talampakan at bigat na 2,300 2,400 libra. Gayunpaman, kung si Gustave ang maalamat na buwaya ay nahuli sana, pinaniniwalaan ng mga eksperto na siya sana ang naging hari ng lahat ng Nile crocodile pagdating sa laki. Ang haka-hakang ito ay nagmula sa mga obserbasyon noong 2002 kung saan pinaniniwalaang si Gustave ay umaabot na sa 2,000 libra at may habang 20 talampakan at pinaniniwalaang patuloy pa ring lumalaki. Kahit sinubukan ng mga tao na hulihin siya gamit ang tatlong dalawang talampakang bitag na may buhay na kambing na pain, nanatiling tuso at mailap si Gustave. Sabi ng National Geographic, huling nakita si Gustave noong 2009. May sabi-sabi na nakita siya noong 2015 na kumakain ng usa, pero walang nakakaalam kung nandyan pa rin siya ngayon.
Noong 2019 ayon sa isang manunulat ng Travel Africa, namatay na si Gustave sa Burundi, ngunit hindi malinaw ang mga detalye. Walang larawan, walang ebidensya, puro misteryo lang. Balik tayo sa mismong mga buwaya. Ang adult Nile crocodile ay may madilim na bronse na kulay sa itaas na may kupas na itim na batik at guhit na nagpapaganda sa kanilang itsura. May malalaking berdeng mata ang mga nilalang na ito, may proteksyon na lamad at glandulang lakrimal na panlinis ng luha. Bilang pangunahing apex predator ng kalikasan, ang nilalang na ito ay may bungkos ng mga dekalidad na katangian ng isang mandaragit. Sa simula pa lang, alamat na ang pagiging lihim nito. Nasa itaas ang butas ng ilong, mata at tainga kaya natatago sa ilalim ng tubig ang ibang bahagi ng katawan nito. Paminsan-minsan, lumilitaw ito, nakita lang ang mga mata at butas ng ilong, dahan-dahang lumalapit ng palihim sa hindi naghihinalang biktima. Pagkatapos, sa isang nakakabigla at lubos na hindi inaasahang kilos, bigla nitong inilulunsad ang katawan mula sa tubig at sinisilo ang biktima nito. Para magawa ang ganitong paghabol, may apat na silid ang puso nila, tulad sa ibon na perpekto para sa mahusay na pag-oxygenate ng dugo. Tulad ng ibang buwaya, mataas ang lactic acid ng Nile crocodile kaya kaya nilang manatiling hindi gumagalaw sa tubig hanggang 2 oras. Ang ganitong kataas na antas ng lactic acid ay magiging sanhi ng kapahamakan para sa karamihan ng mga vertebrate. Ngunit marahil ang tunay na dahilan kung bakit sila mapanganib ay ang kanilang bibig na puno ng 64 hanggang 68 na matutulis at konong hugis na mga ngipin. Hindi kasing dami ng sa mga alligator, ngunit sapat pa rin para maging nakamamatay. Kagiliw-giliw ang mga ngiping ito ay hindi para sa pagpunit ng laman, kundi para bumaon at siguruhing mahuli ang biktima. Ang napakalakas na kagat na maaaring umabot sa nakakagulat na 5,000 libra ng puwersa ay 5 beses na mas malakas kaysa sa kagat ng leon. Siguradong kapag nahuli si Prey, hindi na siya makakatakas. Kapag naipit ang biktima sa panga, agad itong nilulubog at sinasakal sa tubig hanggang mamatay. Bilang matatakaw na mga karniboro, ang mga Nile crocodile ay may malakas na panlasa at malawak na menu. Kumakain ng iba't ibang uri ng biktima na halos lahat ng may pusong tumitibok, mula sa mga insekto at palaka hanggang sa isda at antelope, at pati na rin ang mas malalaking hayop gaya ng giraffe at Cape Buffalo. Ang nakakagulat ay ang laki ng kanilang gana sa pagkain. Kayang kainin ng buwaya ang kalahati ng sariling bigat, kaya ang 1,000 libra na buwaya ay kayang lamunin ang 500 libra na zebra sa isang subo. Ang mga buwayang ito ay tusuring mga tagahanap ng patay na hayop. Sa katunayan, kapag sila ay magkakasama, nangangahas silang lumayo mula sa gilid ng tubig para maghanap ng bangkay ng hayop.
Maging ang sama-samang pagdiriwang sa patay na hippopotamus na dinadaluhan ng dose-dosenang buwaya ay nangyayari ng kakaiba dahil walang kaguluhan. Karamihan sa kanilang pagkain ay galing sa patay na hayop gaya ng ginagawa ng buitre at hyena. Pag may nakitang patay na hayop, mabilis nilang nilalapa at nilulunok ang malalaking karne na parang nagugutom. Kapag sabay-sabay kumakain, nagtutulungan sila gamit ang death roll. Iniikot ang katawan para mapunit ang malaking karne. Pagkatapos kumain, may mga batong tinatawag na gastrolith sa tiyan ng mga buwaya. Tumutulong ang mga batong ito sa pagdurog at pagtunaw ng pagkain sa tiyan. Naglalakbay sa sabana ng Africa sa timog ng Sahara, ang Nile na buwaya ay kasama sa teritoryo nito ang mga mabagsik na mandaragit tulad ng leon, cheetah at leopardo. Madalas, nagkakaroon ng paggalang ang mga malalaking pusa at buwaya sa isa't isa. Ngunit kapag nagkukulang ang pagkain, nagsisimula ang mapanganib na laro ng agawan ng pagkain, kung saan ang mga leon at buwaya ay agawan ng huli mula sa isa't isa. Madalas, ang laki ang basehan ng dominance at bawat panig ay nag-aagawan ng kontrol. Masdan ang Nile na buwayang matapang na itinaboy ang tatlong mabagsik na leon. Habang dumarating ang mga leon, mahusay gumalaw ang buwaya na nakabuka ang bibig bilang panakot. Hindi natinag, sinubukan ng mga leon na palibutan at sunggaban ang buwaya mula sa likuran. Ngunit ipinakita ng buwayang ito ang kahanga-hangang liksi kahit sa lupa pinanatili ang depensibong posisyon at sa huli ay nagtagumpay sa pagpapaalis sa mga mandaragit. Kadalasang nangyayari ang mga banggaang ito sa gilid ng tubig at nagkakaroon ng matinding hilahan para sa isang mahalagang bangkay. Bagamat may alitan, bihira silang umabot sa matinding labanan kaya naiiwasan ng mararangal na mandaragit ang madugong sagupaan. Dahil mahusay manghuli, hindi namimili ng biktima ang Nile crocodile, hayop man o tao. Dahil dito, may dahilan ang masamang reputasyon nila bilang mamamatay tao. Dahil karamihan sa mga pag-atake ay hindi naiuulat, pinaniniwalaang mahigit 200 katao ang nabibiktima ng Nile crocodile bawat taon. Dulot na rin ng madalas nilang pagtagpo sa mga komunidad sa Africa, kung saan ang mga mapanganib na mandaragit ay malapit lamang sa mga tao. Dahil sa likas na pagnanasa sa pagkain, tinaguriang pinakamabangis na mandaragit ng tao ang Nile crocodile sa kagubatan. Sa kabilang banda, ang mga leon ay may pananagutan lamang sa maliit na bahagi ng mga nakamamatay na pag-atake sa mga tao sa Africa kumpara sa kanilang mga kauri na buwaya. Noong Disyembre 7, 2010, nasawi ang South African na nature lover na si Hendrik Coetzee matapos atakihin ng Nile crocodile habang pinangungunahan ang isang kayaking expedition sa kahabaan ng Ilog Lukuga sa Congo. Naging biktima si Coetzee ng isang nakatagong mandaragit na nag-aabang sa ilalim ng tubig ng ilog. Inatake siya ng buwaya mula sa likod, hinila sa kailaliman at biglang nawala.
Noong Abril 30, 2018, si Zanele Ndlovu, 25 anyos na dating tennis player, ay nagkayak sa Ilog Zambezi sa Zimbabwe nang biglang atakihin ng Nile crocodile. Dahil sa pag-atake, nawala kay Ndlovu ang kanyang kanang braso, na patunay sa kalupitan ng mandaragit. Kapag hindi sila gutom, ang mga dambuhalang malamig ang dugo ay nagiging kalmado at tila nagpapahinga. Sa araw, nagpapahinga sila sa lilim o lumulublob para magpalamig. Kahit parang estatwa sila, matalas pa rin ang kanilang mga mata at binabantayan ang paligid at mga nilalang doon. Minsan, binubuka nila ng malaki ang panga nila bilang babala sa ibang buwaya na lumayo. Kapag gumalaw sila, halo ito ng yabang at bilis. Sa lupa, gumagapang sila gamit ang kanilang tiyan. Ginagawa nila ang mataas na lakad na nakataas ang katawan. Ang mga mas maliliit ay kayang tumakbo na parang nasa karera, at kahit ang malalaking buwaya ay nakakagulat dahil kaya nilang bumilis, umaabot ng hanggang 8.7 milya kada oras kapag kinakailangan. Pero sa tubig, parang raketa silang dumudulas, umaabot ng 1935.2 kilometro kada oras ang bilis. Mas mabilis sila kaysa sa iniisip ng tao. Ang Nile crocodile ay may polygamous mating pattern, kung saan isang lalaki ang umaakit ng maraming babaeng buwaya. Gumagamit ang mga lalaki ng tunog at kilos tulad ng malalakas na ungol, paghampas ng nguso sa tubig at pagbuga ng tubig mula sa ilong para makaakit ng mga babaeng handa ng makipagmate. Mas madalas magtagumpay ang mas malalaking lalaki sa paghahanap ng kapareha. Sa panahon ng paggawa ng pugad, naghuhukay ang mga babaeng buwaya ng pansamantalang pugad, kadalasan sa tabing ilog o mabuhanging bahagi ng ilog, kung saan sila nangingitlog ng 25 hanggang 80 itlog. Maingat na ini-incubate ang mga itlog sa loob ng 89 araw. Malaki ang epekto ng incubation temperature sa kasarian ng anak. Temperaturang mas mababa sa 87.8 Fahrenheit ay kadalasang nagre-resulta ng babae, habang 87.8 hanggang 93.2 Fahrenheit ay karaniwang nagre-resulta ng lalaki. Habang malapit ng mapisa, naghuhuni ang mga batang buwaya. Naririnig ng inang buwaya at hinuhukay niya ang mga itlog bilang tugon. Sa kagubatan, ang Nile crocodile ay nabubuhay ng lampas 45 taon, mas mahaba pa kapag inalagaan sa kulungan. Si Henry, isang Nile crocodile sa South Africa, ay pinaniniwalaang pinakamatanda sa mundo noong 2022 sa edad na 122. Habang sila ay namamayani bilang walang kapantay na mga apex predator sa kanilang ekosistema, pagdating sa kaligtasan ng kanilang uri, tao lamang ang tanging banta. Hinahabol ng mga mangangaso ang mabagsik na reptilyang ito para sa mahalagang balat na ginagamit sa paggawa ng dekalidad na leather. Gayunpaman, sa kabila ng hamon, nananatili silang may status na least concern sa International Union for Conservation of Nature Red List. Dahil tinatayang 50,000 hanggang 70,000 ang Nile crocodile, hindi sila kabilang sa mas mataas na kategorya ng panganib.
Salamat sa panunood. Magkita tayo sa susunod.